Dapat ngang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano ang nararapat sa kanila nang sa gayon ay mapatunayan nila na tunay ang kanilang relasyon. Maganda na rin ang gagawin ni Maine Mendozang ito nang sa gayon ipamukha niya sa mga bashers na matagal nang naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na ipakain nila ang mga salita na binitawan nila na pananakit sa mga feelings ng AlDub Nation. Lalong-lalo na ngayon na alam naman ng buong AlDub Nation ang totoo at kahit kailan hindi na ito mababago pa. Maganda rin naman kasing unahan na ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang aaminin nila sa publiko nang sa gayon ay mapatunayan nila na talagang hindi sila nagtatago at openly na nila mailalabas kung ano man ang tunay na feelings nila sa isa't isa. Ngunit ang mahirap nga dito ay ang kalagayan ni Alden Richards dahil ngayon ay napaka-active niya pa sa showbiz, kaya hindi basta-basta mapagpapatali si Alden Richards sa iisang babae lamang. Bagamat alam na ng buong AlDub Nation na kung talagang ano ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ngunit iba pa rin pagdating sa kanilang mga karir dahil ito talaga ang pinaghuhugutan nila ng kanilang mga kabuhayan. Isa na dito ang mga business ni Maine Mendoza at Alden Richards na kailangan ay hindi maapektuhan, hindi kailangan magkaroon ng negatibong balita patungkol kay Maine Mendoza. Lalong-lalo na ang mga business niya ay pangpubliko at sikat na sikat ito. Ganun na rin naman si Alden Richards dahil ngayon nga ay tinitingala sa larangan ng showbiz ay hindi basta-basta kailangan magpatalo si Alden Richards sa mga bashers. Ang mangyayari kasi dito, ang pag-amin na gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay walang katiyakan kung makakabuti ba ito o makakasama. Kaya na rin siguro nagdadalawang isip sila na ipahayag ito sa publiko at alam na rin naman ng buong AlDub Nation ang tungkol sa kontrata. Diyan mo malalaman na talagang ang pagdadalawang isip ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi biro dahil mismong management nila ang nakakontrata dito ay pinangangalagaan lamang ang kanilang mga karir. Ngunit ang maganda dito ay alam na ng buong AlDub Nation ang totoo sa kanila at kahit kailanman hindi hindi ito maaagaw ang paniniwala kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa kontrata ni Alden Richards at Maine Mendoza at ang kanilang mga network, kaya hindi sila nakakapagsama. Ngunit mas maganda na rin na gumawa na ng paraan mismo si Maine Mendoza para magsama sila nang sa gayon ay makita ng publiko na talagang kung ano ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang pribadong mga buhay ay dapat na nila itong magawa sa publiko dahil ito rin naman ang inaasahan ng mga fans ni Alden Richards, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation na talagang alam na alam ang history ng pag-iibigan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi kasi ito matatawaran pagdating sa history ng pag-iibigan at relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na ang mga seniors at ang mga OFW na talagang ang kasiyahan lamang ay mapanood si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, mayroong isang tao na talagang nagbi-binge ng kalye serye para lamang maibsan ang kalungkutan sa ibang bansa. Ganyan din ang mga true-blooded AlDub Nation. Talagang hindi sila magpapatalo sa mga ganito. Dapat na rin na aminin ni Alden Richards kung ano talaga ang nararamdaman niya kay Maine Mendoza. Nang sa gayon ay hindi na mapagkamalan na kung sino-sino ang narereto dito. Nang sa gayon ay iwas na rin siya sa mga paninira at mga bashers. Kung aaminin nga niya si Maine Mendoza sa harap ng publiko ay mababawasan na ang paninira sa kanya. Kaya hanggat hindi niya inaamin si Maine Mendoza ay tuloy-tuloy pa rin ang mga pangbabash sa kanya dito. Kaya dapat na mag-isip si Alden Richards sa mga kinikilos niya dahil sa bandang huli babanda rin sa kanya kung hindi siya umamin sa publiko. Basta Alden and Maine, talagang hindi na kailangan pang ipaliwanag dahil nakikita na ito sa publiko na kahit kailanman ay hindi na mababago pa at hindi na kayang sirain pa ng mga bashers nila. Ganun din naman kasi ang kalalabasan nito sa publiko kahit pa ipagtanggol mo ng ipagtanggol sila ay kung talagang ang pinagtatanggulan mo ay wala talagang kaamor-amor sa kanila ay baliwala rin. Kaya ang maganda dito ay ang pagtitiwala dahil kahit ano pa ang sabihin ng iba ay alam mo sa iyo, alam mo sa sarili mo, alam mo sa isip mo na talagang totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman walang makakapigil nito. Inamin na nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na relasyon kahit pa hindi ito paniwalaan dahil na rin sa mga pangako nila sa isa't isa ay talagang kahit kailan ay hindi na ito mabubuwag pa. Pag tinanong mo kasi si Alden Richards at Maine Mendoza, talagang diretso kung sumagot at wala nang paligoy-ligoy pa. Diyan mo talaga malalaman na talagang true ang kanilang pagmamahalan at kahit kailanman ay hindi ito kayang i-deny ng mga sumisira sa kanila. Yan talaga ang nakilala mong Maine at Alden. Talagang nasa totoo at pilit sinisira naman ito ng mga bashers. Ngunit hindi dapat silang mag-alala dahil ang buong ALDUB Nation ay nakasuporta sa kahit man anong gawin nila. Napapabalita ngayon at issue sa social media. Hindi naman malinaw kung bakit sinasabi ito ng isang nakakita sa ALDUB Nation dahil nga naman ay magkatrabaho lamang ito at malayo sa kanya. Paglilinaw pa nito, tama lang naman ang ginawa ni Maine Mendoza dahil nga naman ay hindi niya alam ang nangyayari dito, lalong na naroon si Maine Mendoza. Kaya bakit gagawin iyon ni Maine Mendoza kung magkasama naman sila? Marami ang valid points ang sinasabi ng buong ALDUB Nation. Siguro nga ay sa mismong trabaho ito nangyari dahil hindi naman pwede na makita si Maine Mendoza sa araw ng shooting. Ngunit gayon pa man, kung totoo man ito o hindi, ay maganda na rin na ginawa ito ni Maine Mendoza dahil nang sa ganon ay walang maging problema at dapat ay laging walang problema si Maine Mendoza pagdating sa mga ginagawa ni Alden Richards dahil ito ay labas na sa kanyang personal na buhay. Hindi naman malinaw kung papayag dito ang management. Ngunit ang nasabing pag-e-escort ni Alden Richards kay Maine Mendoza, napakaganda nga niyang balita. At least makikita natin si Maine Mendoza na suportado talaga si Alden Richards sa kanyang mga ginagawa. Lalong-lalo na ngayon sa dami ng pangbabatikos na natatanggap si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Ganon din ang mga nakapalibot sa kanila. Kaya dapat nga ay gumawa ng aksyon si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng publiko nang sa gayon ay mawala ang duda sa kanilang dalawa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in.